Aries, sa umaga ang buenas na oras ay 6 a.m. to 9 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 54 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 5 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 42 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na naikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, at ang iiwasan ay kulay pula. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay 3 a.m. to 6:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 54 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 55 minuto, at sa gabi ay 6 p.m. to 9:20 p.m. ang mga swerte at may negatibong 55 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player ang malaswa magsalita ang iiwasan. Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay 8 a.m. to 11:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 58 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 52 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 50 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 5:45 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 43 minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:20 a.m. ang mga swerte at may negatibong 57 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, dilaw na kulay ang iiwasan. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 55 na minuto, at sa hapon ay 12 p.m. to 3:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 56 na minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Magsuot ka ng damit na may kulay green na magbibigay sa iyo na manalo ng makaipon.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 10:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 58 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 55 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 9:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay 6 a.m. to 8 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 51 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 52 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 52 minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, at ang iiwasan ay kulay yellow. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 53 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 56 na minuto, at sa gabi ay 6 p.m. to 9:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 52 minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player ng malalaki ang mata ang iiwasan at kulay purple. Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay 3 a.m. to 6:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 51 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 52 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:20 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 51 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 5:45 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 41 minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:20 a.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay 9 a.m. to 11:45 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 42 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 53 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:20 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na mahilig sa alak ang iiwasan.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 10:05 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 42 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 5:55 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 43 minuto, at sa gabi ay 6 p.m. to 9 p.m. ang mga swerte at may negatibong 55 minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.